So yun, no, mga kaibigan, ito yung pangalawa na nakuha natin sa ano, sa Junkshop, no. Ayusin natin. At alamin natin kung ano ba talaga yung kanyang sira, no. So yun, no. Yan. Una natin check dyan yung kanyang cord kung may connection, no. Baka ito lang yung kanyang sira, no. Kaya set natin sa buzzer, no, yung ating multi-tester, no, para makita natin kung may dumadaloy bang kuryente. Yan. Makabilaan yan, no, mga kaibigan.
Check natin yung wire, no? Meron.
So ayan, no, meron.
Clear.
Kabila naman, no.
Isa.
Oh, meron na hindi maabot kasi ng kanyang ano, hindi maabot ng rat, no.
Clear.
Pero good naman yung kanyang cord. Dito tayo mag-focus naman, no, sa kanyang kettle, no.
Switch tayo, no? Natin.
Yan. Yan, nung tinest ko yan, meron akong na-reading, meron akong ano, may buzzer.
Connection, no?
Akala ko chamba na, no?
Connection na.
Chamba na tayo.
Pambira.
Hindi na natin babaklasin, no?
Ano pala?
Kaya inulit ko pa eh, no? Meron kasi yung nagbabuzzer kasi.
Chamba tayo. Bawa ito.
Kaya akala ko wala na tayong gagawin, no? Pero pansin ko, wala-wala yung kanyang buzzer. Kaya, ayan, chinecheck ko lang, chinecheck.
Oh.
Hinahanap ko. Kaya pawala-wala yan mga kaibigan ay dahil po sa ano, no, sa kalawang, no, mga kaibigan. Maaring kumalawang yun dun sa loob.
Wala, wala, no?
Yun yung sinasabi ko mga kaibigan na kinakalawang po yan. Kaya minsan merong reading, minsan wala, no.
Wala, wala yung connection.
Ayan, no. May buzzer minsan wala. Pero good naman yung ating tester. Kaya may trabaho pa rin tayo, no. Kailangan pa rin natin na itong baklasin talaga. Ayan. Kaya yun.
Wala, wala yung connection.
Pasahan ko na baklasin pa rin. Kasi pawala-wala yung kanyang ano, no, supply.
Kasi natin.
Ayan, babaklasin ko to, no. Walay natin doon yung mga screw niya. Ayan, bumungad na sa atin yung heater, no. Ayan yung indicator light niya. Good pa.
Check muna natin ito.
So, ayan, no. Check natin yung kanyang heater. Ayan, may marireading tayo dyan, no. Ayan.
Okay.
374 amps, no. May na-reading tayo. Kaya good yung kanyang heater. Walang problema. Dito tayo mag-focus sa ano. Baklasin natin to. No? Kuha tayo ng mga long nose saka plies.
Kasi matigas to, ayan, no? Yung kanyang nut, matigas po yan. Ayan, tanggal na natin. Nilagyan ko ng oil kasi. Ayan. Kinakat ko mga kaibigan itong video kasi masyadong mahaba, no, mga kaibigan. Ayan. Balik lang natin yung kanyang connection. Dito tayo mag-focus sa kanyang switch control, no? Safety control niya. Baklasin natin itong bakal na to, no? Ayan yung nakatakip na bakal niya. May tatlo lang dyan na nakausli na ano, nakatupi na ano, i-straight lang natin yan, yan, no? Yung bakal na yan. So, yun, no? Yung tatlong yan, i-straight nyo lang yan. Ituwid nyo lang, tapos yan, sungkitin nyo ng ano, flat screw, ganun, para matanggal, no? Ganyan lang mga kaibigan. Napakadali, no? Ayan, may nakita ko dito mga kaibigan ay kinalawang nga mga kaibigan. Kaya kailangan natin tong ano, yung kiskisin, no? Para magdikit talaga yung kanyang ano, yung tanso, no? Yung yan, no? Yung pinaka-connector niya. Kaya gumamit na ako ng ano diyan, ng steel brush, no? Para sure na sure na nagdidikit yung dalawang ano, no? Wire, no? Yung kanyang tanso. Yan, testerin na natin, no? Baka sakaling maano na, no? May reading na tayo. Ayan, testerin natin kung may continue na, kung may dumadaloy ng kuryente, no? Ayan, meron, no? Ayan, no? Ayan, meron na, no? Kabila naman. Ayan, meron, no? Kaya, ayan. Yun lang yung dahilan mga kaibigan, kinalawang lang. Yun lang yung mga dapat na nating ayusin, no? Pagka ganito yung mga sira ng ating mga electric kettle, no, mga kaibigan. At wag na wag nyo agad itatapon, no, mga kaibigan, na minsan kasi nangingitim yan, minsan nangangalawang. Kaya yung daloy ng kuryente ay napipigilan ng mga yun, no? Kaya baklasin nyo po yan. Panoorin nyo po yung mga video ko kung paano ko nire-repair, no? Hindi po ako nagpapalit ng mga ganito, switch control, no? Yung kanyang thermostat kung tawagin, no?
Ayan. Di ba po ako nagpapalit. Talagang ginagawan ko ng paraan kung papaano ko maaayos o mapapagana, no? Basta ang importante mga kaibigan ay ayos yung kanyang heater, no? Yun yung pinakamahalaga dyan. Kung sakali man na masira yung thermostat ay meron pa rin naman paraan. Irerekta na lang natin, no? Hindi na tayo gagamit ng thermostat. Ganun lang mga kaibigan. Mag-automatic naman yan. Walang problema dyan mga kaibigan. Ayan. Tester naman ulit natin, no? Para sigurado talaga bago natin ayusin, no? Bawat kabit natin, ganyan, kailangan natin na testerin, no? Para sigurado. So ayan mga kaibigan, ay pinutol ko na yung video na yun kasi binaklas ko ulit, no? Kasi hinugasan ko. Siyempre, yan. Ang electric kettle na yan ay kung napanood nyo yung una kong video kung saan galing yan. Galing po sa Junkshop yan mga kaibigan. Kaya binaklas ko, no? Binaklas ko ulit. Binaklas ko ulit yun, no? Para ano, para mahugasan. Hindi naman masisira yan. Basta yung ano lang, yan lang, yung lalagyan lang ng tubig, no? Ayan, babanlawan na natin, no? Para malinis ba, no? Isa, ano, baka hindi mo alam kung saan galing, no? Maihian ng pusa, ano, di ba? Kaya kailangan malinis pa rin. Ayan, okay na. Yan, assembling ko na dyan mga kaibigan. Kaya fast forward ko na lang mga kaibigan kung paano ko assembling to. Kasi napakahaba ng video ito mga kaibigan kung ilalagay ko yung lahat ng ano, umaabot siya ng 20 minutes, no? Kaya fast forward ko mga kaibigan para hindi kayo mainip sa panonood nyo mga kaibigan. Dahil kung mahaba ang video, napaka ano yun, no? Kaya ganyan lang mga kaibigan. Ina-assemble ko na ngayon mga kaibigan. Para matesting na natin, no? Kung gumagana ba, no? Yung ating ginawa. Bali dalawa na to, naayos natin, no, mga kaibigan. Yung una, yung puti, no? Ito yung pangalawa, yung may takip. Pero yung isa walang takip kasi yun, kaya hindi ko na video yun, no? Pero okay naman yun mga kaibigan. Tinabi ko lang yung mga piyesa nun. Magagamit natin yung mga kaibigan. Sa mga kung merong magpapagawa sa atin ay magagamit natin yung mga piyesa. Yan mga kaibigan, ay nilagyan ko na ng tubig, no? At testingin na natin, i-plug natin, no? Yan, fast forward ko na yan talaga mga kaibigan. Hindi natin makita kasi kung maano yung ano, no? Yung light indicator niya. Pero gumagana mga kaibigan. Yan, no? Kumukulo, umuusok na eh. Ayan, no? Nilipat ko pa yung ano. Yan, tingnan nyo dyan mga kaibigan. I-zoom ko yan. I-zoom ko yan. Yung kanyang switch, no? Ayan mga kaibigan, makikita nyo dyan yung switch niya. Automatic yan.
So yan, makikita nyo. Yan, no? Nag-switch siya, no, mga kaibigan. Good na good. Kaya ipapakita ko rin sa inyo yung light indicator niya, mga kaibigan. Ayan. Para makita nyo na umiilaw. Maliwanag kasi kaya hindi natin makita, no? Ayan, no? Ayan. Okay na, mga kaibigan. Kaya quality. Good na good. Follow and share, mga kaibigan, no? Maraming salamat po. God bless sa inyo lahat.